Arestado ng mga tauhan ng P N P Regional Anti-Cybercrime Unit five ang isang babae dahil sa kasong cyber libel. Ang balita mula kay Patrolwoman Mary Grace Artizuela.
Hindi na nakapalag pa ang babaeng ito nang ito'y basahan ng warrant of arrest sa isinagawang joint operation ng mga tauhan ng Regional Anti-Cybercrime Unit five at Jose Panganiban Municipal Police Station sa ilalim ng pangangasiwa ni Police Colonel Dennis R. Relata. Kinilala ang suspect na si alias Jenny, singkwenta y dos anyos at residente ng Jose Panganiban, Camarines Norte kung saan ito inaresto. Nahaharap ang suspect sa kasong cyber libel na may kaugnayan sa Cybercrime Prevention Act of two thousand twelve. Ang nasabing warrant of arrest na may criminal case number three three zero nine one ay inisyu ni Honorable Judge Evan Dizon, Regional Trial Court, Branch forty, Daet, Camarines Norte, na may inirekomendang piyansa na nagkakahalagang tatlumpung libong piso para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Ipinaalam sa akusado ang kanyang mga karapatan sa konstitusyon sa ilalim ng Miranda Doctrine sa lengguwaheng nauunawaan nito. Kasalukuyang nasa pangangalaga ng Jose Panganiban Municipal Police Station ang suspect para sa dokumentasyon at tamang disposisyon ng kaso.
Ito po ay nagsimula sa pag-file ng kaso ng libelous dito po sa aming opisina hanggang sa malabasan ng warrant. So atin pong pinaalalahanan ng ating mga kababayan na iwasan o pag-isipang mabuti ang pag-post sa social media para maiwasan po mademanda ng libel.
Ako si Patrolwoman Mary Grace Artizuela, watching over you on cyberspace, nagbabalita para sa Pulis News Network, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.